Hello, Mami Pig. Kumusta na ikaw? Ha? Mainit? Kumusta, musta na ikaw?
Mainit ba, Mami B? Ay, Mami.
Maaga pa. Kumain na sila. Naligo na rin mga yan. Mamaya na uli.
Nga ang naman.
Ikaw dito, Mami Pig. Kumusta na?
Hi.
Ha?
Nainitan ka? Mainit?
Kumusta na? Malapit ka na na. Kumusta na yung Mami Pig namin?
Okay ka lang. Malapit ka na manganganak.
Opo. Love-love mo yung mga anak mo ha.
Diba?
Papadidihin mo sila.
At ako, aalagaan lahat sila, kapatid ko sila.
Aalagaan mo yung mga biik, ano? Kasi, ba't mo sila alagaan?
Kasi, nga baby sila kapatid ko.
Oh, kapatid niya.
Tapos, meron sila ate kuya dito.
Ah. Ayan, mga kapatid niya.
Eh, dito yung ate kuya nila, oh.
Pag nanganak yan, mga kapatid ni Elaine.
Dito yung ate kuya nila.
Oo, andito yung ate kuya nila. Maroon. Ayan, dungis. Andun.
Dungis na nga ate kuya ng mga biik.
Naliguan na eh. Nagkalat.
Nagkalat ng tai.
Kaya nga.
Mamaya natin paliguan, no?
Mamaya-maya, kasi kaliligo lang nila. Ayan, mahangin.
Mama!